Hello, hello! Welcome, welcome! Jaclyn here again, and for today's video, ang share ko naman po ay ang dementia ni tatay. So, aside from enlarged prostate at uh, may stones po siya sa bladder niya, mayroon po din po siyang uh, dementia. Ang aga po, no, seventy-seven pa lang si tatay pero nag-uulyanin na po. And uh, maybe because it is genetic kasi si Lola, Lola ko po, nanay ni tatay, nagkaroon din po ng ulyanin at um, alam ko po na wala din po siya, may, may series na wala siya. So, hindi man namin naging kasama si, tat, si Lola sa bahay, ay talagang nag-ulyanin po si Lola. At um, salamat po ako may mga kamag-anak po si Lola sa San Carlos na nag-alaga po sa kanya, no. Tapos, si tatay, yun nga po, namana ata ni tatay yung pagiging ulyanin niya. At uh, three years ago, si mama po kasi ay nag-passed away. So, nawala na po si mama. So, wala na po siyang kasama, wala na siyang kausap, wala na siyang mapagkwentuhan, wala na siyang uh, taong kasama sa bahay. So, uh, most of the time, aalis lang siya ng bahay, pupuntang San Carlos, magta-tricycle, papasada, pupunta sa bahay niya. So, limit, no, wala ako doon the whole time because I left Pangasinan when I was fifteen, I think, going sixteen. So, nag-college po ako dito na sa Manila at um, dito na rin po ako nakapag-asawa at nagkaroon ng pamilya. Dito na po ako nag-settle down. So, mas marami po yung time na hindi kami magkasama ni tatay. So, God is so good. I'm, I'm always saying that, na God is so good. Gumawa siya ng paraan. Um, mahirap man, kinuha namin siya last year, May twenty twenty-four, para alagaan kasi nga po, hirap na hirap na siya. Um, naramdaman namin yung, yung pain, pati asawa ko po nagtanong siya bakit ang bilis uh, magbago yung physical activity ni tatay. Like, hindi na siya makapaglakad ng uh, mabilis, mabagal na, at paulit-ulit na yung mga tanong. So, parang, parang nagkakaroon na kami ng thinking na may iba na. At before mamatay si mama, may mga kwento na rin si mama na iba na, iba na si tatay mo, nakakalimutan na niya, hindi na niya ako na sinusundo, hindi niya na ako inaantay. So, iba na, nag-iba na yung, yung isipan ni tatay. So, to cut it short, so aside from the enlarged prostate, lumalaban din po kami sa kanyang dementia. Uh, hindi mawawala na maiinis ka kasi ako yung caregiver niya, 'di ba? Kami ni Alex, tapos ang assistant namin mga bata. Maiinis ka kasi paulit-ulit, paulit-ulit.
Pag iintindihin mo, kaya sila paulit-ulit kasi yun lang pala yung naiiwan na memory sa utak nila. So, ang palaging natatanong ni tatay, "Anong oras? Anong oras tayo aalis?" Palagi po siyang ganun, very constant po siya sa kanyang relo. So, nasira yung relo niya, binilan ko siya ng uh, mumurahing relo, tapos nag-order din po ako sa Shopee. Palagi siya nakatingin sa relo niya, palagi niya tinatanong, "Anong oras? Kailan tayo pupunta sa hospital? Kailan tayo ulit pupunta sa hospital? Anong oras?" Palaging gano'n, no? Pa- ang palagi ko sinasabi, sagutin na lang. Pero ako, me myself, I myself, hindi ko alam, minsan nagiging impatient because minsan hindi naman maiwasan, hindi naman palaging uh, okay ako. Uh, I am still working and my work is really stressful kasi I'm working night shift. And um, aside from that, may mga household chores. Siyempre, nanay din ako, asawa din ako. So, most of the time, y- yung mga tanong kaya kong sagutin, pero yung pag gumagawa na ng kapalpakan o yung yung ang dami kasi, like dun sa catheter niya, bubuksan niya, matatapon yung ihi, paulit-ulit yun pag hindi mo na-lock yung catheter. Gumawa na lang kami ng bag na nakalock kasi nga bubuksan at bubuksan niya at matatapon at matatapon. Ang dami, no? But, um, ang, ang daming instances na mauubos talaga yung pasensya mo. Ang sabi ko nga, saan ba makakabili o makakakuha ng mahabang pasensya? Kasi talagang yun lang yung dapat naming panlaban o gamot sa dementia. Walang gamot na pwedeng inumin para bumalik yung memory ni tatay. And I know the fact that this is a battle. So, thank you, Lord, kasi nga nag-grant na yung operation namin. I am not feeling well today, but um, I just wanna share this because nine months kaming pumila sa National Kidney and uh, by tomorrow, uh, ia-admit na po namin si tatay. So, at least makaginhawa na kami sa kanyang sakit sa enlarged prostate niya. Yung another five years or more na makakaginhawa siya, magiging normal yung pag-ihi niya na walang catheter, ay malaking uh, tulong po yun sa kanya. Grabe yung puso ko every time na pinapasukan siya o pinapalitan ng uh, catheter kasi grabe yung sakit, nanginginig yung buong katawan ni tatay, hindi siya makaupo, ilang oras siya nakatayo sa ospital kasi aside from mag-change kami ng catheter, mag-aantay pa kami ng consultation. So it will take another hours to wait for the doctor para magkaroon kami ng consultation. Ganun po yung pinipila namin.
Pero nanginginig siya, hindi paupuin ko man siya, hindi siya makaupo. Eh, kailangan umupo si tatay kasi mahina na tuhod niya. Palagi siya nakaupo na lang. Pero nandun yung, Lord, Lord, sana maoperahan na si tatay para at least makaginhawa na. Pero I know the fact that dementia cannot be healed. So, it will be a battle for us and for my family. Ah, nung una, nagtatanong pa nga si Aljo, hanggang kailan dito si tatay? In-explain ko na hindi ko na po pwedeng ibalik si tatay sa Pangasinan. In-explain ko sa mga bata because they are asking, hanggang kailan ba ganito yung sitwasyon natin? And syempre, family kami. Dapat alam nila yung sitwasyon na si tatay part of our family. Hindi siya po pwedeng iwanan natin. Kasi lalo ako, ako na lang yung, ako lang yung anak niya. Wala akong kapatid na iba. Si kuya at si ate, kapatid ko po sila kay mama. And hindi ko naman si syempre ibigay yung responsibilidad sa kanila. Ako talaga yung may obligasyon kay tatay. Ang hirap. Grabe. Yung gulo, yung sigawan. Minsan pag galit na galit siya, mayroon siyang time na sobrang galit niya. Nagagalit din ako kasi masakit sa akin yung murahin niya ako, murahin niya yung mga anak ko, murahin niya yung asawa ko. Masakit sa akin yun na minumura niya, nagagalit siya sa mga bata. Pag nagagalit siya sa mga bata, lalo pag wala kami, kunwari tulog ako, nagagalit siya sa mga bata. Um, it really hurts me kasi syempre parang anak ko yun, ba't mo pinapagalitan? Hindi niya sinusunod kasi binibilin ko naman sa mga bata na alagaan niyo si tatay, bantayan ninyo kasi lahat ng gawin ni tatay dapat binabantayan kasi nga lahat na nakatago, like yung, yung mga biscuits, mga pagkain, pag iniwan mo yan sa, sa lagayan, uubusin ni tatay yan. Eh, syempre, mag-iis, hindi naman tayo nagdadamot, pero masama kasi sa kanya yun, lalong tataas sa mga sugar niya, hindi naman healthy yung mga biscuits, diba? Eh, ang hilig niya sa mga fudgy bar, pwede naman paminsan-minsan lang, mga cheesecake, mga cookies, yung Oreo nila ni Ala Aljane, Hyro, kakainin niya yun, sabay-sabay. So, lahat ngayon nakatago na binabantayan namin. Ang dami yung ihi niya, itatapon niya sa lababo, which is hindi naman proper, diba? Isipin niyo, ihi ilalagay sa lababo. Ang dami naming adjustments na talagang sobrang hirap. Pero grabe, sabi ko, Lord, bigyan mo ko ng faith, bigyan mo ko ng enough patience to handle this because hindi naman sa ayokong alagaan si tatay, but I don't have a choice at hindi ko rin kaya siyang mag-isa siya sa Dumpay o sa Pangasinan. And um, I thank God na for the past nine months, um, nakakayanan po namin. So, ayun, sa mga nakakaranas, palagi po ako nanonood ng mga, ng mga video na, ayan sila, ano, sila, Chris Punsalan, 'di ba, on how he takes care of Lola. Si Lola mabait, si tatay, naku, mumurahin ako niyan. Pag minu- minura niya na ako ng animal, naku, nagagalit na ako. <laughs> Sobra ng galit ko niya, napapatulan ko talaga siya. Ayaw na ayaw ko minumura niya ako. Ayaw na ayaw ko minumura niya mga anak ko. Kasi grabe yung hirap ko. Hindi, hindi mababayaran ng, ng pera yung hirap mag-alaga ng magulang. And alam ko naman yon si Ate Janet, mga pinsan ko sa San Carlos, si Ate Mercy, sinabihan na ako, winarningan nila ako na hindi biro mag-alaga ng matanda. Dapat may katulong ka, dapat kumuha ka ng katulong. Eh, wala naman po akong budget para kumuha pa ng another katulong at masakit lang sa ulo kasi nga may mga experience kaming nagnanakaw, sakit lang sa ulo, iiwanan ka. So talagang kami lang nag-aalaga kay tatay. Ang hirap, uh, pali paliguan ko pa lang siya, more than thirty minutes na, um, maglaba ng damit niya. Nadagdagan talaga yung responsibility ko. Pero ang panalangin ko lang lagi kay Lord is bigyan ako ng kalakasan para magbantay pa kay tatay at sana madugtungan pa yung buhay niya. And uh, makwento ko lang, no, so naubos yung gatas niya. Titimplahan ko siya ng gatas kasi nagagatas siya tuwing hapon, mga alas singko, gagatasin ko na siya. Naubos na yung gatas mo, tay. Sabi ko, wala ka ng gatas. Sabi ni tatay, eh di bili ka. Niya. Sabi ko, naalala ko, baka may mga nabili pa nga ako kasi pag nag-grocery ako linggo-linggo, marami naman akong gino-grocery, no. Naghanap ako sa lagayan ng groceries, may nakita ako ng gatas. Sabi ko, tay, meron pa palang isang gatas. Sabi ko, o ito, makakapagkape ka pa, makakapaggatas ka pa. Sabi ko, ikaw ah, puro ka stress sa akin, i-stress mo ko lagi, <laughs> lagi mo kong, lagi lahat na ng ginagawa mo, nakaka-stress, nakaka-high blood ako lagi, ang kulit-kulit mo, tay. Sabi ko, bawas-bawasan mo rin yung kakulitan mo para tumagal-tagal ako mag-alaga sa'yo. Sabi ko, oh, maski na ang kulit-kulit mo, binibilhan kita ng mga pagkain mo, ng gatas mo, na para kang baby. Kasi para siyang baby talaga, as in diaper, bibili ka na ulit, lahat. Parang, parang bumalik sa pagkabata. Yun din ang sabi ng asawa ko, parang bata, no, bumalik sa pagkabata. And uh, sabi ni tatay, na nanahimik na lang ako. Sabi niya sa Panggalatok, tatay mo ak amo. In Tagalog, tatay mo ko, 'di ba? So, which is true. Tatay ko naman siya. Ano man yung, yung hirap, pagbalik-baliktarin mo man ang mundo, tatay ko pa rin siya. At siguro, yun yung edge ko na napalaki nila akong marunong magmahal, na hindi kita pababayaan pag minahal kita. Um, Yun lang. <laughs> Na ano ako, emotional ako. Please pray for us. Tomorrow will be the um, admission day of Tatay sa National Kidney. And right now, nagpapagaling ako. I'm actually, ang dami kong gagawin dapat activity for today, pero hindi na kasi para ako magkakasipon. Please pray for us. Sana makayanan ni Tatay kasi dalawa yung operation niya sa enlarged prostate at yung sa bladder niya na punong-puno na ng stones kasi nga hindi na ilalabas yung ihi. Nagawa nga ng prostate niya ay namamaga. So, dalawa po yun. Sana ay mapagtagumpayan namin po ito ulit para makaginhawa na po si tatay. So, ayun, kwento lang ng konti. Kaya sa mga anak, um, maging patient po tayo. Mahirap talaga. Hindi ko alam kung saan kukuha ng pasensya. Pero, pag-pray po natin, palagi kong pinagpipray, Lord, give me enough patience. Prayer lang and devote yourself to God's Word. Yun lang naman. Uh, right now nga, hindi ko nga alam kung ano bang gagawin ko. Mag-work ba ako or alagaan ko tatay ko kasi pinababalik na ako sa work. Pero one at a time. So ngayon, ang gagawin ko muna is i-priority ko muna yung operation ni tatay, and then after the operation, pag-isipan ko if I need to stay, I need to continue working or mag-resign ako or maghanap ng work nearby para alagaan si tatay kasi hindi ko talaga siya po pwedeng iwanan. So, thank you, thank you for watching again, and um, God bless everyone. Bye-bye.